Yugto. The R M N News Special Coverage.
Idol Mark Espinosa.
At kasama po naman natin ngayong umaga po ito si Sir Benjo Basas uh, mula po sa T D C, no? At uh, kamusta mo? Sir, uh, magandang umaga po. Sir, uh, mabilisan po. Ano po ang uh, ano po natin po dito? Uh, hinaing po na gusto po ninyong uh, ibigyan po ng emphasize uh, dito po sa administrasyon, lalo na magkakaroon po ng State of the Nation Address ang ating Pangulo mamayang hapon.
Well, uh, of course, no, uh, kami uh, kami naman ay maghihintay rin, mag-aabang, no, doon sa maaaring mga sabihin ng ating Pangulo, no, dahil namin itong SONA.
Mm-hmm.
No, at uh, syempre, meron po kami ditong mga preferred, no, na gusto sana naming marinig, no. Una-una, Sir Mark, diretsuhin ko na, no, yung uh, naging sanhi, no, nung disruption ng klase natin itong mga nakaraan, ano, uh, specifically, no, yan yung mga pagbaha.
Opo. Mm.
But of course, di naman natin mapipigil dahil talagang umulan, no, uh, bumabagyo, may habagat, no. Uh, kaya meron naman talaga mga pagbaha. Diba? Pero ang hindi po natin na um, medyo hindi natin maunawaan dito, no, kasi binanggit ng Pangulo nung huling SONA niya noong twenty twenty-four, merong five thousand five hundred, no, flood control projects, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, parang hindi yata ito much, no, doon sa sinabi ng Pangulo because uh, prior ay wala naman tayong wala naman tayong natatanggap, no, na ulat, no, na ganyan kalaki, no, na dami ng mga flood control projects, no. At sabi niya, ano, no, uh, kung di ako nagkakamali, at natapos yung five thousand five hundred, no, at meron pang mga um, kasalukuyang ginagawa nung panahon na yan.
Mm-hmm.
That was July twenty twenty-four, no, and then uh, several days after that ay bumaha ng matindi sa Metro Manila, di ba, dahil doon sa Bagyong Carina, no. At uh, uh, in fact, walang pasok yun, ano, sa ilang mga lugar, no, at uh, at uh, doon, ano, simula noon tuloy-tuloy hanggang ngayon, ano, hanggang eh, netong nakaraang uh, uh, linggo, no.
Mm-hmm.
So sana, no, ay uh, makita natin ano ba yung nangyari, ano ba yung ginawa, no, ma-assess ng ating Pangulo yan, no, at uh, baka naman hindi napunta talaga sa dapat puntahan yung mga proyekto, no, at makita naman po natin yung uh, epekto.
Mm-hmm.
Kung ngayon ay uh, nabaha, no, pero ang masakit sa amin dito yun nga, yung disruption ng klase, di ba?
Mm-hmm.
Ah, uh, sabi pa dito ng mga, well, uh, lahat tayo naghahanap eh, no, nung solusyon, ano, yung DepEd natin, yung mga L G Us natin, ano, and yet, uh, uh, um, ayun, ano, uh, yung national government supposedly na may hawak ng kapangyarihan at ng pondo, ang uh, dapat sana ay pangunahin, ano, na na makapag-ayos dito.
Opo.
So yun yung isa, no, sa malaki naming panawagan, Sir Mark.
Mm.
Marami pang uh, in particular, of course, no, yung panawagan namin sa sahod, no, sa mga issue, yan, yung pag-aayos ng uh, sistema at uh, polisiya ng G S I S, no, yung pagbibigay ng laptop, no, sa mga teacher, uh, dahil binanggit rin, Sir Mark, no, maaalala mo, no, no, uh, binanggit din naman, no, na meron tayong uh, uh, digitalization, ano, nung nakaraang taon.
Opo. Yes. Mm. Yeah.
Pero pa, paano mangyayari yan? Eh, yung mga teacher mo nga, eh, walang, walang laptop, no, walang, walang uh, ding laptop, no, kung meron man ng
Mhm. Lalo sa lalo sa probinsya, lalo sa probinsya, sir.
yung iba walang kuryente, <laughs> ibang schools natin, ibang ano natin, no, pati yung schools natin na kulang-kulang, walang libro yung mga bata, di ba?
Mhm. <chuckles> Oo.
Yung kubeta, walang kubeta yung mga bata, di ba?
Mm.
So, yung iba dyan, nabanggit na rin naman ng Pangulo, pero hindi pa sapat or hindi pa na ipatutupad, hindi pa natutugunan ng
Opo. Eh, Sir Benjo, dun, dun po sa usapin po ng ano po ng sahod, ah, yung po, ah, kamusta na po yung ano po, ah, pwedeng gawing ah, tax-free dapat o madagdagan yung benepisyo po ng mga pampublikong ah, pa, ah, guro?
Well, yung uh, hindi naman kami nananawagan ng ano, eh, no, nung, nung uh, tax exemption, eh, di ba?
Mhm.
Sa mga specific na mga benefits dapat, no, ay, ay exempt na natin sa tax, di ba? But of course, uh, parang kakaya naman sa iba pa yan <laughs> kami ay ay uh, walang buwis, di ba?
Mhm.
Although mababa talaga yung pera, yung uh, yung uh, sahod ng ating uh, mga guro, di ba?
Mhm.
Ang amin lamang po, no, maganda naman yung meron yung yung uh, layunin ng taxation, eh, di ba? Eh, para sa social progress, para social services, di ba? Pero yun nga, hindi nga po natin na uh, nakukuha, no, yung uh, yung mismong layunin, ano, nitong mga taxator. Marami diyan ay nauuwi, no, sa um, pagnanakaw, no, na alam naman natin yan pare-pareho.
Mhm.
At uh, isa pa, syempre yung sahod, no, dapat naman yung sahod, no, para naman nakakagapay naman yung mga guro natin, eh dapat naman yung sahod na ang, ang description nga namin diyan ay substantial naman. Hindi naman yung pagbabarya, no?
Mhm.
So kaya nga pinupush namin yung panukalang batas po, no, na na-refile na ngayon ni Senator Hontiveros, no, yan pong uh, fifteen thousand across the board, no, increase, no, for uh, uh, all the employees, no, of uh, the Department of Education, teaching and teaching.
Mm. Opo.
Mm.
Opo, Sir Benjo, siguro uh, last two question tayo bago kayo masundo ng inyong uh, sundo. Ngayon, nagba, I'm sure nagmamadali na kayo. Pero anyway, sir, yung pong usapin po dito po sa mga kaguruan po natin po, yung mga pangangailangan po na uh, may mga ano pa po ba hindi nabibigay na benepisyo? Like for example, noong nakaraang eleksyon, yung mga honorarium po, baka may mga issue pa po na ganito?
Ah, so far, wala naman na po tayong uh, nakukuha ang ulat, no, uh, hinggil dyan.
Mm.
Uh, so inaasahan po namin na okay na yan, ano, at uh, uh, pero siyempre ang issue namin diyan doon sa election, no, yung, yung inano nga, no, yung binito ng presidente mismo dati, no, <laughs> pwede to yung yung uh, yung uh, tax exemption, ano, doon sa honorarium.
Mm-hmm. Okay.
So yung mga ganyan naman po ay uh, okay pa naman po tayo dyan.
Mm.
At ni-engage din namin yung COMELEC tungkol po dyan.
Opo, so far yung pong usapin po naman sa curriculum, uh, Sir Benjo, kamusta po?
Well, may mga ipinakilala, no, ang uh, Department of Education ng mga pagbabago, no. Uh, isa nga dyan itong itong uh, nakapilot ngayon, ano, na na senior high school curriculum, uh, at uh, hindi pa natin to makita, no, kung anong magiging epekto nito, no. At titignan din namin, no. Binibigyan po namin ng uh, tsansa, no, itong uh, Department of Education at ang curriculum reform po na ito, no. Although one thing that we appreciate ay yun nga po, binalik nga, no, at ay sinama na yung Philippine history, no, doon sa uh, curriculum ng senior high school. At least ngayon, ano po.
Mm-hmm. Okay, pero may ano po ba dito? May uh, continuous pa rin pong dialogo uh, para isaayos po itong curriculum at umaasa po ba kayo uh, na may mababanggit po dito ang Pangulo mamayang hapon sa kanyang SONA?
Ah, uh, yes, certainly, kasi uh, ito'y ano yan, no, ito'y binanggit din naman ng Pangulo natin nung nakaraang SONA. <laughs> Diba? So, ibig sabihin yung lahat na binanggit na ng mga nakaraan na nagkaroon po, no, nung uh, nung uh, policy reform o nung uh, policy equivalent, no, ay uh, inaasahan po natin, but uh, hindi lang natin alam kung ano yung uh, kumbaga kung ano yung linya, no, ng presidente po sa magaganap po mamaya.
Mm-hmm. Apo. Mm-mm. Apo, pang, panghuli na lamang po sa inyong pananaw, papaano po uh, ninyo ilalarawan po ang papel po ng guro sa pagtataguyod po ng bagong Pilipinas uh, para hindi po ito i-set aside ng administrasyon na po ito?
Well, kami naman, lagi naman na dito ang ating mga guro, no? Um, syempre, ayaw lang naman namin na yung, uh, yung direct na binabanggit ng, ng gobyerno natin, ito yung bagong Pilipinas na program, parang politicized naman ng dating, ano po.
Oo.
Ang sabi po, kami po ay uh, laging uh, ready, laging willing, no? But of course, we challenge always, no, our government, no, to provide naman yung pangailangan ng ating sistema ng edukasyon at ng ating uh, mga guro, no? Dahil kung naniniwala tayo, even sa ating saligang batas ay binabanggit po yan, ano, na ito ay napakalaki ng uh, napakalaki ng role ng education para doon sa pag-ayos, no?
Mm.
Uh, yung nation building, no, at yung uh, pagpapatibay ng ating um, ng ating uh, bansa mismo, no. Kaya naman uh, siguro panghuli na lang, no, Sir Mark, no.
Mm.
Itong uh, Pangulo, ang panawagan natin itama, no, yung pagkakamali na nangyari noong twenty twenty-five kung saan ay uh, sunod yung saligang batas, no.
Mm.
Hindi binigay yung pinakamataas na na share ng budget ng sa education sector. At D P W H ang binigyan nito, pero baha pa rin.
Ayun, okay.
<laughs> Yan po yun.
<laughs> Tama. Ano nangyari sa mga flood mitigation project? Sir Benjo, ingat po kayo. Maraming salamat po.
Yes sir, yes sir. Salamat din po.
Sir Benjo Basas, chairman po ng uh, Teachers Dignity Coalition. Idol, uh, yan po.